Hindi naman ang pinaghandaan ko. Saan ka ba galing? Eh, Victoria.
Aktres na si Judy Ann Santos na sorpresa sa pagdalaw sa kanyang Angrydobo Restaurant ng mga matatalik niyang kaibigan sa showbiz na sina Jolina Magdangal at Marvin Agustin. Tila napasigaw napatili at napatakbo pa nga sa pagkagulat at pagkatuwa si Judy Ann Santos matapos makita ang kanyang mga kaibigan na sina Jolina Magdangal at Marvin Agustin na bumisita at dinalaw siya sa kanyang Angrydobo Resto. Sa sobrang tuwa pa nga nila sa kanilang muling pagkikita ay hindi pa napigilan nina Judy Ann Santos at Jolina Magdangal at Marvin Agustin ang magyakapan ng mahigpit kung saan ay sinabi pa ni Jolina na talagang pinaghandaan niya ang kanilang naging pagdalaw ni Marvin Agustin sa resto ni Juday. Sa iilang videos naman na naibahagi ay makikita pa na talagang sobrang namiss ng tatlo ang isa't isa kung saan ay napuno ng kwentuhan at tawanan ang kanilang muling pagkikita. Tila naging mini-reunion nga din ito para sa kanilang tatlo. Siyempre ay hindi din pinalagpas ni Judy Ann Santos ang pagkakataon na maipatikim sa kanyang mga kaibigan na sina Jolina Magdangal at Marvin Agustin ang kanyang masasarap na specialty na pagkain sa kanyang resto. Narito panoorin natin ang mga videos na naibahagi.
Hindi naman ang pinaghandaan ko. Saan ka ba galing? Eh, Victoria. Kaya naman ako sa'yo. Siyempre, minsan lang pumunta ng Alabang.
Dati ka naman taga rito.
Kaya nga.
Hindi mo. Uy, sabi niyo, Every awkward mo, iniwan ka na. So wala ka nang kadi. Leche. Asan dito? Sino nandito? twenty twenty-five! Here we are! First Chef's Night for the year. Thank you sa lahat po nag-book. Um, full pack ang aming uh, two seatings. So, I'm so excited kasi talaga marami pang nagtanong. We will announce our next Chef's Night um, pretty soon. So, Happy New Year, guys! Happy New Year! <laughs> Para mapunta sa happy birthday, ha? We will see everyone na nagpa-book for tonight. I can't wait to serve you and I can't wait to cook for you guys. So, Happy New Year! This is my first job for the year and I am gonna be your chef for tonight. And Chef Sunny. <laughs> Huli, huli ka.